Uy, ano yung Pakbo? Bakit nanguha ka ng sitaw? Hindi ka man nagpaalam sa akin.
Syota ko eh, naglili. Pinapahanap ako ng ano, sitaw.
Kita mo, paglilihan pa, di... Ano mangyari sa halaman kung paglilihan pa yung sitaw? Parang galit ka pa. Ikaw na nga tong... Hindi na maganda yung ginagawa mo eh. Nangunguha ka ng hindi, hindi naman sa'yo. Babaero ka kasi.
Oh,
Oh, kita mo. May asawa ka, di ba? O bakit may girlfriend ka? Oh, kita mo? Nabubuking ka? Oh. Hmm, hindi pa kayo natutulog. Anong oras na?
Alas daw galaw na. Alas Galaw na.
Ha? Ga- Kaya nga, bakit di pa kayo natutulog? Nasaan si Pakbo?
Ina
Oh.
Buwan doon, ito namin.
Inaantay nga namin si Pakbo.
Ingay.
Bakit nasaan?
Nandun sa taas. Nangunguha ng ano, gulay.
Bakit?
Sitaw.
Ha?
Sitaw.
Ay, sabi niya, kukuha daw siya ng gulay.
Dito sa kanyang girlfriend.
Ano?
Nililigawan niya.
Ay.
Kailangan daw ng gulay kasi ano eh, gili.
Ang lili.
Sabi niya, gili, kailangan daw ng sitaw. Kaya, kumukuha daw ng sitaw yun.
Pinaglili ang sitaw?
Nag, nag-crave, nag-crave sa sitaw.
Hmm, yun ang gusto lang kuha.
Sitaw na pula. Ayaw ng green.
Ayaw ang gili, gusto may kulay.
May dala na kaya na si Pakbo na green na sitaw. Ayaw, gusto pula.
Oh.
May kulay.
Gusto pulang sitaw. Ewan, anong ga, bakit pula?
Eh kaya nga bakit hindi nagpaalam man lang sa akin na kukuha pala ng gulay dyan?
Ah, di ba nagpaalam sa'yo?
Wala, hindi nagpapaalam sa akin. Tik talaga ito, Pakbo na to.
Diretso kayo na, galaw.
Ha?
Paalam.
Akala ko, nagpa- akala ko naman nagpaalam na sa'yo.
Diretso eh.
dito pa pala. Oh, dami na to. Pwede na to.
Uy, ano yung Pakbo? Bakit nanguha ka ng sitaw? Hindi ka man nagpaalam sa akin.
Naglili kasi yung ano ko eh.
Ha?
Syota ko eh, naglili. Pinapahanap ako ng ano, sitaw.
Kita mo, paglilihan pa, di... Ano mangyari sa halaman kung paglilihan pa yung sitaw?
Eh, hindi naman niya alam na dito ako kukuha eh.
Kaya nga dapat nagpaalam ka sa akin. Anong oras na oh? Mag-aalauna na ng madaling araw tapos nanguha ka ng sitaw.
Eh, dito lang ako nakahanap ng kulay violet na sitaw eh.
Bakit nga? Ang dami sitaw sa palengke ah.
Walang kulay yun. Kulay green yun. Ito yung violet meron.
Baka talaga. Hindi ka ba nagpaalam sa akin?
Nagpaalam naman ako sa puno.
Nagpaalam ka sa puno. Nasaan ka nung nagtatanim ako nito? Oh.
Nasa ano, Manila.
Saan? Oh, kita mo. Nasa Maynila ka. Tapos darating ka rito, manguha ka ng mga sit- tanim kong sitaw, pinaghirapan ko yan.
Kunti lang naman.
Kaya nga dapat nagpaalam ka sa akin. Ako nagpakahirap niyan. Ako nagtanim niyan eh.
Nagpaalam ako dun sa dalawa kay Tupos Dak sa kay ano, Papi Marbs.
Eh, hindi nga nila alam na nangunguha ka raw ng sitaw dito kasi ang sabi mo daw, yung girlfriend mo daw naglilihi.
Oo.
Naglilihi sa sitaw na ganyang kulay.
Oo nga, eh, pinapahanap ako. Akaabot na ko kanina dun sa taas. Oh. Eh, buti dito pagbaba ko kanina, meron ko akong nakita.
At, at saka, ayaw ko nung ano eh, ako yung nagtanim niyan, dapat ako yung pumipitas niyan kasi nga, pumapangit ang, ang, ang bunga niyan pag iba yung humahawak niya sa mga tanim ko.
Ibig sabihin, pangit ako.
Bakit may sinabi ba ako yung tanim ko, sabi ko pumapangit pag ano, parang galit ka pa. Ikaw na nga tong, hindi na maganda yung ginagawa mo eh. Nangunguha ka ng hindi, hindi naman sa'yo.
Kita mo yung pawis sa ulo mo, butil-butil na.
Hinahuli mo ako eh.
O kaya nga dapat nagpaalam ka sa akin, nandiyan lang naman ako, ah. Bakit di ka nagpaalam?
Eh, nagmamadali kasi. Aalis daw sa, sa aalis na daw sa ano, pupunta ng ano.
Naglili pala yung girlfriend mo tapos dapat naghanap ka ng ano nga, hindi nangunguha ka ng mga tanim ng pinaghirapan ko yun tapos
Yan, yan, yan na lang oh, dalawa na lang.
wala. Hindi na magiging maganda magiging bunga niya kasi paglilihan yan. Babaero ka kasi.
Oh.
Oh, kita mo. May asawa ka, di ba? O bakit may girlfriend ka? Oh, kita mo? Nabubuking ka? Oh. Babaero ka.
Ano sabi sa'yo?
Sino bang girlfriend mo? Ang asawa mo wala dito ah.
Nasa ano, Singapore.
Oh, kita mo, nasa Singapore, tapos may girlfriend ka dito. Oh, <laughs> nahuli ka. Ano? Huli ka. Kaya sabi ko sa'yo. Oh. Kung di, kung di dahil sa mga sitaw ko, hindi ka mahuli. Nambababae ka pala. Oh, sige, bahala ka. Sige, kunin mo na yan. Bahala ka. Malaman ang girl ng asawa mo yan. Yari ka. Bahala ka dyan. Kaya sabi ko sa'yo, kalbo, bahala ka dyan. Yari ka sa asawa mo. Sinasabi ko sa'yo.
Zanderya, wag, wag.
Anong wag?
Eh, inumin na lang kita.
<laughs> Bakit alam mo ako sa painumin sinasabi mo?
Sige na, wag na. Painumin na lang kita.
Mambababae ka tapos aanohan mo ako? Tapos kinuha pa yung sitaw ko?
Na, Zanderya, wag na.
Hmm. Ano wag na?
Sige na, painumin na lang kita. Meron akong ano doon dala.
Anong dala?
Ari ka, meron akong dala dito. Oh.
Wala yung diskarte mo na yan. Nangunguha ka ng sitaw ko tapos naghanda ka ng pang ano na ganyan.
Huwag mo na akong sumbong.
Bahala ka. Hindi talaga kita isusumbong pero pag in-upload tong video na to, booking ka. Kaya sabi ko sa'yo, sige. Sige, okay na yan. Nakuha mo na eh, napitas na, wala tayong magagawa. <laughs> Pero pag in-upload tong video na to, yari ka, booking ka. Sige, buksan na natin to. Tagayin natin yan. Nagbutil-butil ang pawis mo, nabuking ka eh. Kita mo, yung pawis mo. Oh. <laughs> Yari ka talaga sa asawa mo, sinasabi ko sa'yo, kalbo ka, yari ka talaga sa asawa mo. Oh! Pag napanood to ng asawa ni Kalbo, may babae siya naglilihi. Pinaglilihian yung sitaw ko. Oh, yari ka talaga.